Ganyan. Ito po sa mga puffiness.
Wala man lang ka-stress-stress sa katawan. <laughs>
Tapos, meron siyang pang-lighten sa
Tatanggalin na yung mantika.
Sebo.
skin. Meron siyang scrubber para matanggal yung mga dead skin. And then, meron din siyang pang V-lift, pang-firming. Ito. Pang-firming. And then, meron din siyang yung malamig, cold hammer. Ayan po. Para matighten yung kanyang pores. Hazel, halika dito. Lagyan mo.
Ayan guys, mamaya abangan niyo yung transformation ni HIWAGA ha.
Ito.
Ayan, shout out sa iyo, Jennifer Ray.
Palitan mo. Palitan mo. Ayan.
Tutuliin na siya. <laughs> Tutuliin ka na.
Palitan mo.
Papakintabin lang kasi sobrang kintab na oh.
Oo. Ay, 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 ay.
Ayan.
Unang haplas pa lang yan.
Oo. Unang hagod. Mantika agad.
<laughs>
<laughs> Ayan, ang daming viewers ah.
Dami ba?
Ang daming viewers. Wow.
Sana mas maganda ka pa kay mukha. Ay, ba. Congratulations.
Wow.
Bim Bakaling. Ayan. Si Bim Bakaling.
Bagay yan ah. Sige.
Wow, sana all. Madam Hiwaga. Ayan.
Up.
Ayan na, ilalagay.
Booming.
Isasalang na.
Up. Sorry.
Ito guys, si Hiwaga guys, pinapaliguan na, sinasabunan.
Ganyan talaga siya, ha? Ganyan. Sorry, sorry. <laughs>
Okay.
Ganyan talaga siya, ha?
Ayan na guys, pinapaganda na yung nag-iisang reyna ng Norte.
Wow, nag-iisang reyna ng Norte.
Hiwaga. Talbog ang beauty ni kay Hiwaga pag natapos.
Sorry. Hiwaga! Ba't puro sebo yan? Pikit lang, ha?
Sibo na mabula-bula.
Pikit lang kasi para matanggal yung
Wow, iba ka talaga Hiwaga.
yeah. Pikit lang. May tingling sensation. Parang mahapdi-hapding konti.
Medyo lang.
Medyo, yeah. Ay, yung tingling yan. Yung nafe-feel mo. Pero maya-maya wala. Pahingi po ng...
Daming viewers. Oh. Inaabangan talaga yung pagganda mo.
Wow, shout out po.
Hindi na resibon to yan.
Wet, wet, wet.
Jessica Soho. <laughs>
Grabe siya.
Si Bimba Kaling, puro na rin daw dumi yung mukha niya. Di, pumunta ka dito. Gaglinder natin.
<laughs>
Sana hindi siya maging ugali ni Madam Hiwaga, paritokin na rin ang ilong. Ano ba yan?
Next na lang po.
Grabe yung comment ah. Next na lang.
Yung ilong, ma'am, inborn yan. Yan ang nagdala ng swerte. Partida, may bagyo si Hiwaga, pero nagpapa-beauty pa din.
Scrubs.
Nag-music na lang ako mamaya.
Kalma ka lang, Hiwaga. Inhale, exhale. Di na maka-inhale.
Kaya? Kaya mo yung medyo tingling?
Mm. Mm.
Okay. Ganun siya kasi.
May wifi ka dito, te? Meron kayong wifi?
Wala po.
Wala. Walang wifi itong isa eh.
Medyo mahina, ano? Pero yung kilay mo, inaano din ba yan? Inaahitan mo rin to? Yung kilay mo?
Grabe.
Hindi po.
Hindi.
Kumikinis na yung mukha dito ni Hiwaga, oh.
<laughs>
Ayan na, guys.
Pati yung ano, pahingi ng steaming cream. Okay, ako naman.
Ayan, shout out Idol Hiwaga at Sir Johnny.
Okay.
Dito ako kay Kagawad Julius sa opisina. Alaysa Mi. Ayan, shout out sa'yo, Ma'am Alaysa May.
Yung ano,
Ayan, si Hiwaga nagpapa.